Agimat ni Pharaon. Mga kaagimat, testing naman ng agimat na galing sa atin. Ito yung garapa na principal mga kaagimat. Napakalakas at napakatindi nito. Ramdam na ramdam niya mga kaagimat. Kaya nag-video siya at ipakita sa atin kung gaano ito kaepektibo. Ang principal mga kaagimat, marami nang kumuha nito galing sa atin at yung mga baguhan ay sinubok nila ito at nakita nilang napaka-epektibo. Makita ninyo ang mga video nila sa mga videos previously na na-post ko dito sa YouTube. Tingnan nyo mga kaagimat. Napakatalas ng kutsilyo na yan. Kita nyo. I-testing niyo yung kutsilyo mga kaagimat kung paano maghiwa. Baguhan yan siya mga kaagimat. Oh. Parang blade mga kaagimat. Baguhan siya. First timer na antingero. First time din niya mag-testing ng agimat. Kutsilyo ang napili niya mga kaagimat. Pwede din namang baril. Barilin yung sarili niya. Marami nang kumuha ng ganyan, nagpabaril sa sarili. Pero bawal lang sa YouTube. Kahit ito restricto ng YouTube. Lalo na kung babarilin mo sarili mo, law-abiding citizen tayo, managot ka sa pulis, hanapin ka mga kagimat kung baka illegal yung baril mo. Kaya mas safety ang kutsilyo. Yung pag-chop niya mga kaagimat is beginners pa lang to siya mga kaagimat. Nagturo ako kung paano siya umusal ng susi. Yung susi yung gamitin niya para andar ang kapangyarihan ng principal. First timer to mga kagimat, baguhan to na antingero. Pero nakita nyo naman na epektibo to. Kasi kung hindi, ganyan kalakas, masusugatan siya kahit konti. Kahit ikaw mga kagimat, pwede mo yung gawin. Subukan mo yung napakatalas na kutsilyo. I-chop mo yung sarili mo. Tingnan natin kung walang dugo na lalabas. Mas maganda mga kaagimat, mag-hire tayo ng matador sa merkado at siya yung mag-chop sa atin.
Para talaga masubukan kung gaano kalakas yung agimat natin. Yung gamit niya mga kaagimat, isa lang at wala na siyang iba pang anting-anting. Yan lang mga agimat, yung principal. Wala nang iba pa. Epektibo na epektibo na. Ano pa kaya kung makakuha to ng bao galing sa atin? Tapos makakuha din siya ng estampita. Tapos makakuha siya ng sinturon ng Diyos Ama. E di lalo siyang mas lalakas. Yung testing na ganito mga kaagimat, marami nang gumawa. Marami ding hindi naniniwala. Pero respetuhin na lang natin siya kasi malaki ang tiwala niya sa sarili niya at umepekto sa kanya. Yung hindi naniniwala, kahit magbacktumbling pa yan siya, hindi talaga yan sila maniniwala kasi negative yung pag-iisip nila. Kahit pa i-chop yung sarili nila, ay hindi masugatan, hindi pa rin yan maniniwala. Kasi marami silang explanation na sasabihin. Ang style ng karamihan ngayon, babarilin yung agimat nila. Mga kaagimat, maganda yan lahat ng testing. Kung sa tingin nyo, kung ano yung pinaka mas mabisa, mas mainam. O, pakita niya yung sarili niya, walang sugat. Bata pa to siya mga kaagimat. Tingnan mo yung itsura niya, parang binata pa. Kaya baguhan pa lang to. Pero malakas na yung tangan niya.
Kay salamat kay Pharaon nga iyang agimat nga gikan niya nga agimat. Daghang salamat. Og mabisa gyud kaayo iyang agimat. Thank you kaayo, Pharaon.
Mga kaagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and follow me on Facebook. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang iyong kaagimat na si Pharaon. Marami pong salamat sa inyong panunood.